Oh, break time na, break time. Hapon na, uwi na.
Oh, merinda, merinda tayo, merinda.
Merinda.
Loy, kape na, Loy.
Ko.
Ta.
Merinda muna. Merinda time.
Tibay na nga. Yan, amigo, matibay na daw. Oscar kilo na. Yo, what's up? Magandang hapon sa inyong lahat, mga amigo. Buenos dias, como ustedes todos. Yan. Update lang tayo, amigo, sa nasira naming ano, service. Yung malakas na alon, yung sinundan na itong vlog na to ay yun yung nasira na series. Hinampas ng malaking alon, amigo, kaya nasira yung ano niya. Ah, buyakan, tapos yung nabutas yung ano, yung parka. So, puntahan natin, amigo, uh, nagpanday sila dito. Dito sa laot mismo, pinapanday ng mga kasama ko. So, tara, let's go. Hoy! Tumi! Ayusin mo yan, Tumi, ha? Ayan po, amigo. Ayan po yung series, amigo, hindi na na ano. Hindi na na purma dahil sa lakas ng alon.
Kita mo butas, butas.
Ayan o. Yung ano, yung piting ay nabali.
Butas, migo.
Ay nabaluktot, kaya tinanggal. Binago ulit.
Butas, migo, butas, malaki.
Ito yung ano, amigo, butas, oh.
Yeah, ang kontrata amigo, thirty mil.
thirty mil, amigo.
Bukod pa ang maintenance.
Ay, mahal kasi, no, kaysa nala, nasa laot tayo, no?
Sa laot, mahal yan.
Oo. Patay.
Ay, wala ano,
Walang pisa, amigo. Ah, nanghingi lang kami.
Oh, ito nangyari sa sa mga buwang na pinadala namin dito.
<laughs>
Ito ang busing namin, oh.
Oh, yan, oh.
Yan ang busing namin na
Ay, matamlay sa burulo yan, matamlay. Ayan po, amigo. Yan po yung sinira ng malaking alon kahapon. Oh, paglalabigar namin papunta dito sa ano, laot. Ah, uh, on the way pa kami, amigo, sa rumbo ng buya. Nasa anim na milya, anim na milya pa. So ngayon, busy pa yung mga ano natin, no? Mga kasamahan, pagpapanday.
oh, pagluto sa lapis, ha.
Yan. Ano yan ba? Hindi yan palag.
Ay, dalahan na eh. Palay ko hindi.
Tabla-tabla na na.
Tabla-tabla.
Ang nagkabit yan, yung palag.
Yan.
O tara, yan po yung kapitan, amigo.
Pagkagabit yan.
Kapit, kapitan niya nga bingi.
Pareho kay Ungas.
Mahilig kasi mag-video ko guys.
Ala. Mag kasi makita niya din sa YouTube.
Ah, amigo, sa ano, may dito.
<laughs>
Sige po, sige po, sige po.
May, oh, may, may, may imbot, may mayo.
Oh, may taga-tuwid oh.
Oh, may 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 ano, may Tumi,
Si Sam, si Sam.
May, may
may Sam na raw Sam.
Si Sam yun oh, yung nagatuwid ng ihi, si Sam.
<laughs> Tara si Tumi.
Tumay yan.
Tumi oh.
Tumay.
Si Santi, Santi.
Yan, yun, yun, yung kapatas namin.
Sante na.
Yung kapatas namin, yung nakasombrero pula, yung ano, purman.
Ah, yan po yung porma namin. Yan po yung porma nila oh. At <laughs> kontraktor.
Tatalaway.
Kontraktor.
Tatalaway.
Ayun, amigo. Nandito tayo ngayon sa kalagitnaan ng laot. Ano pa rin ko yun?
Oo, kailangan ayusin, mawala ng porsyento ay.
Ito ang hindi kaya.
Oo.
Ito ang kaya ng panday.
Ah, baka kulang kulang yung ano ay yung alpa.
Kulang, kulang ang porsyento.
Oh, hindi, hindi, hindi na kaya ang panday.
Sayang yung ano.
Sa laot, manggagawa ng Jimis.
Oo.
Natabi na sila.
<laughs>
Hindi na kaya dito.
Dito kahit sa laot gagawa no.
Magagawa.
Oh. Ras pa yan, ras kay ano ay.
Oh, may, ito, itong dumating ay taga ano to.
Malangri pa yan mamaya. Mamalangri pa yan mamaya.
Mayroon daw yung Jimmy. Habol to sa oras.
Ano namin, amigo, dahil kukulangin yung ano namin service.
Yung nagpunta ay, amigo, may sinisip ko na, may COVID na yata.
Oh, sinisipon na, amigo. Oh.
Taba lang, mataba lang.
Ayusin mo yan, amigo ha, baka baka tanggal ang kulangot ang dala niyan.
Wala na yan.
Pang tabla-tabla yata ang tayo mo ah. <laughs> Ay, okay kaya. Ito ang balag ko, amigo, sira. Yan oh. Sira. Daming damage, amigo. Sa isang alon lang na bagsak ng alon, sira ang kabuhayan. Yan, posting natin ngayon, amigo. Nandito tayo sa ano, sa eleven one one eight. Sa laot tayo ng Liminangcong. Nasa mga sixty miles ang uh, Palawan. Sa ngayon, amigo, hindi pa kami nakatali sa pugad. Nagkasalukuyan pa kami naghahanap ng ano, area kung saan makaisda.
Yung nagasilip, yung nagasilip. Amigo, itong nagasilip ay si Duming yan.
Ano, Meng?
<laughs> Doming.
Duming siyo.
Ano?
Amigo.
Ano, ano, Buseng? Ayos yung bangon ng series na ginawa namin.
Oh.
Buseng! Ayos yung bangon, oh. Ibaba namin sa bangon.
<laughs>
Patayin nyo na lang. Si, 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 si Maron ito, si Maron.
Wala. Si Maron.
Simar. Yun po yung dulot ng ano, amigo, malaking alon na sinagupa namin nung kahapon sa ano, sa laot ng Cabra. Yan. Nasa eight feet ang alon kasi, amigo, kaya natamaan.
Liha, lumiliha.
Ito. Ano mo na amigo? Ah, bayanihan kumbaga. Tulong-tulong para maka ano yung isang service, sayang isang service hindi maka baba pag hindi maayos. Sa mo mo dyan, maraming puksyon.
Ano yan? Sitting yan? Tume?
<laughs>
Tume yan, Migo. Si Tume yung nagamontahe.
Eh, oh, si Tumi.
Tume yan.
Ay, pag si Tumi magmunta eh, kusog mo dagan eh.
Oo. Oh.
At taga sa dagan eh.
Tras. <laughs> Amigo, kasalukuyan ang pinapanday oh.
Kulang pala.
Butin lang, may mga kasama kami mga panday at saka ano amigo, marunong magmuntahe. Ito po yung palangoy niya amigo, balik. You know? Busy lang kasi palangoy. Di katulad dito ay kawayan. Balik. Pis. Pis pala no? Yeah, kaya pala manipis.
Malambot. Hindi katulad sa orange.
Wala pating ano, wala pating lagay na ano, foam sa ilalim. Oh, may bintana na.
Tama na yun, Jack. Haba, tama na yun.
Haba. Ayan na kilo. Ay, puki. Muntik na cellphone ko ah. Wala, ganda pala ng ano yan, fitting, stainless. Oh, ayan amigo, sira din oh.
O, tingnan mo, matagal-tagal ipasok ko.
Ayan mga
Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo.
Ginagawa mo.
mga amigo. Malapit na matapos, tatapalan na lang. Amigo, papakuha na lang mga amigo.
Hindi, pang matagalan to.
Pag sa matagal.
Forever na yan. Ang samantagal yan.
Oh.
Forever na sila magsama.
Yahaya.
Ay, hindi na sila magsama.
Ano, Toms? Ah, ayos na kaya, Toms?
Ano na po? Eh,
Kailangan na po namin yung strip na yan, yun unang piece eh.
Maganda nga yung palag daw para hindi makatulog yung kapitan.
Lagayan ko na lang yan ng kwan. Lagayan ko na yan ng
Pag hindi daw palag, tulog yung kapitan, mahulog.
Yung ano, yung maso. Yung ano, guma yun, tatagay ko ng guma.
ito, Migo, kay para makahanap buhay lang siya ng maigi.
Oo, oh, kopya. Kopya, tama yan, amigo.
May, may, may marami siyang asawa, tatlo.
Kasi sayang din niya eh. Marami kasi binubuhay yan, amigo.
Ito na lang talaga gamitin.
Migo, pili na Migo.
Ya, oy. Okay kayo.
Okay tayo, amigo.
Bye. Ayan, Oscar Kilo na, amigo.
Okay na, amigo. Good na, amigo.
Oscar Kilo na, Oscar Kilo na.
Okay na, amigo. Okay na.
Ay, yung butas na natapalan na rin. Ah, pakpak na lang kulang. Tsaka yung palangoy.
Oh, break time na, break time. Hapon na, uwi na.
Oh, merinda, merinda time, merinda.
Ah, merinda, merinda.
Loy, kape na, Loy. Ta.
Merinda muna.
Ginagawa mo?
Amigo, matibay na daw. Oscar Kilo na. Yan, malapit nang matapos yung service, amigo, na nasira. Yan o, pinapanday na nila. Oh. Yun, mga amigo, hanggang dito na lang muna tong video na to at magandang hapon po sa inyong lahat. Ah, kung nagustuhan mo tong video na to, amigo, please like, comment, and share, mga amigo. At syempre, kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe and click the bell icon para updated ka sa mga susunod ko pang mga adventure. Yan, magandang hapon sa inyong lahat at salamat sa inyong pagtanaw, pag-amping mong tanan. Bye-bye!